Sa tulong ng matibay na kooperasyon ng gobyerno ng Pilipinas at China ay inaasahan ang matagumpay na pagbubukas ng pinakamalaking power plant sa Pilipinas sa darating na mga buwan o taon. Narito ang balita ni Regine Cadiente.
Good news Pilipinas dahil patuloy ang pamahalaan katuwang ang Chinese enterprise sa pagtatayo ng kilalaning pinakamalaking power plant sa bansa. Kumpirmado ito ni Chinese Ambassador Philippines Huang Xilian nung bumisita ito sa Dinginin Coal-Fired Power Station sa Mariveles, Bataan. Aniya, kung matapos na ang nasabing proyekto ay ito ang kilalaning largest power plant sa Pilipinas at ito ang unang mag-a-apply ng supercritical power generation technology sa bansa. Kung ganap nang matapos ang proyekto ay kaya nitong mag-distribute ng five point eight billion kilowatt per hour ng kuryente kada taon, kumpara sa kasalukuyang pinakamalaking Ilijan Power Plant na makikita sa Manila na kaya lamang mag-distribute ng one point two million kilowatt per hour. Ang proyektong ito naglalayong masolusyonan ang problema ng mga Pilipinong dumaranas ng kakulangan sa kuryente ay itinayo alinsunod sa pagtitipid ng enerhiya at pangangalaga sa kapaligiran. Nais ng pamahalaan katuwang ang China na matugunan ang pangunahing pangangailangan at mabigyang ginhawa ang pamumuhay ng mga mamamayang Pilipino sa bansa. Para sa Pilipinas Kong Mahal, Regine Cadiente, S M nine News.